Konnichiwa mga senpai, my name is Maynard, this is Kasenpai P H. So sa video na ito, pag-uusapan natin kung bakit may mga ilang Pilipino na hindi natatapos ang kontrata dito sa Japan. Una sa listahan, expectation versus reality. So siyempre sa Pilipinas, pag iniisip mong magtatrabaho ka sa Japan, ang unang-unang pumapasok sa isip mo, yung sahod. Ini- ini-expect mo na napakalaki ng sahod. So pagdating dito, mabibiglaan na lang na yung reality, hindi pala ganun sa ini-expect mo. Maraming Pilipino dito ang uh, nadi-disappoint o nawawalan ng gana pagdating ng uh, sumusweldo sila kasi yung ini-expect nilang sahod hindi nangyayari. Dito sa Japan, hindi lahat libre o walang libre. Lahat binabayaran, pati pensyon, bahay, tubig, kuryente, at uh, mga health insurance, maraming kinakaltas dito. So yung iba, pagka sumusweldo, naliliitan na kasi sa dami ng kaltas. Yung iniisip nilang ganong kalaki na sahod, hindi nangyayari. Kaya kadalasan, pagka na-disappoint sila, nawawalan silang gana na magtrabaho, yun, umuwi, hindi pa tapos ang kontrata. Kaya mas maganda dyan, pag pumirma ka ng kontrata, tignan mong mabuti at magkano yung kakaltasin. Kasi meron ditong kumpanya na mababang magpasweldo, hindi lahat magandang kumpanya dito sa Japan. At uh, hindi lahat may overtime. So, dun pa lang, kung nakita mo na mababa na yung sweldo mo, huwag ka lang tumuloy para hindi sayang yung pagpunta mo dito sa Japan at hindi rin mapapahiya yung agency mo dito sa Japan sa mga employer kasi marami dito talaga na umuuwi, hindi pa tapos ang kontrata. Ngayon, nasisira din yung pangalan ng agency, agency nila dito sa Japan at agen-, agency sa Pilipinas. Pangalawang dahilan, trabaho. Yung iba iniisip, magaan yung trabaho dito sa Japan. So guys, yung mga tao dito masisipag, halos puro trabaho din ang iniisip. Kaya pagdating dito, kailangan magsipag ka din kasi nakakahiya sa mga Hapon. Yung iba, nawawalan ng gana sa trabaho, nahihirapan daw kasi mabigat. Lalo na kung construction ang papasukin mo dito, yung word pa lang na construction, sigurado mabigat na trabaho na yung papasukin mo dito. Kaya meron <laughs> dito yung iba na isang linggo pa lang, dalawang linggo, nagrereklamo na, mabigat daw yung trabaho. Siyempre, natural, construction yung pinasok mo dito. Tsaka hindi lang din naman construction yung mahirap dito. Kahit sa trabaho ko sa welding, mahirap din. So walang uh, madaling trabaho. Nasa sayo yan kung pagtsatsagaan mo. Yan, yan yung isa sa dahilan ng uh, ibang Pilipino dito na hindi natatapos yung kontrata. Yung isip nila, yung parang magbabakasyon lang kasi napakaganda nga naman dito sa Japan. Hindi nila inisip yung trabaho. So yan yung uh, isa sa dahilan kaya hindi natatapos yung kontrata ng uh, ilang Pilipino dito. Nahihirapan daw sila sa trabaho. Pangatlong dahilan, lingwahe o yung Nihongo. Diyan nagkakaroon ng uh, problema yung uh, ibang Pinoy dito kasi hindi sila maki, hindi sila maki, hindi sila marunong makipag-communicate sa mga katrabaho nila, sa leader nila kasi hindi sila marunong mag-Nihongo. Kasi yung katwiran ng uh, ibang uh, Pilipino, katulad na lang uh, may kaklase ako noon na, nung nag-aaral pa ako sa Manila na ang katwiran niya, matututunan ko naman yung Nihongo doon pagdating. Ganun ang nasa mindset, ay yung mindset nila. So, pag ganun ang mindset mo, kung pagdating mo pa lang dito matututunan mo, kung bibigyan ka ng uh, instruction ng leader mo, hindi mo na maiintindihan. Hindi na kayo magkakaintindihan, hindi mo alam kung ano yung inuutos sa'yo. So, hindi maganda yung ganung uh, dahilan na iisipin mo na matututunan mo na lang dito sa Japan yon pagdating mo. Kasi ikaw din mismo ang uh, mahihirapan. Kaya kung nasa Pilipinas ka pa lang at uh, kasalukuyan ka pa lang uh, nag-aaral, pagbutihin mo, at least matuto ka ng uh, basic language ng uh, Nihongo. Para pagdating mo dito, kahit bigyan ka ng uh, instruction, kahit papaano maiintindihan mo naman yon. So guys, bago ko ibigay yung ikaapat na dahilan, napansin ko sa YouTube Analytics ko na halos eighty-five percent sa nanonood sa video ko ay hindi pa nakasubscribe. Kung isa ka sa, kung isa ka doon at nagustuhan mo yung mga ganitong content, pakiclick naman ang subscribe button at notification bell para ma-notify ka pa sa susunod nating video. So pag di ka nakakaintindi ng Nihongo, dyan papasok yung pang-apat na dahilan, yung bullying. Dito sa Japan, napakabully ng ibang Hapon lalo na sa trabaho. At lalo na kung di ka nakakaintindi ng salita nila o yung Nihongo. Meron akong kabats na mismong boss niya ang nambully sa kanya, kaya eight months lang umuwi na siya. Kasi hindi siya nag-aaral <laughs> ng maayos sa Pilipinas. Yun din ang naging katwiran niya na matutu- matututunan din dito daw sa Japan pagdating niya dito. So yun ang naging dahilan kaya siya umuwi. Na-stress siya, araw-araw binubuli siya ng boss niya, yung kasamahan niyang Hapon, binubuli din siya, kaya yun, umuwi na lang siya, nagdesisyon siya na umuwi na lang. So sayang naman yung uh, opportunity dito sa Japan pagka nangyari sa iyo yun. Pag nangyari sa inyo yung pambubuli dito sa Japan, i-report nyo agad sa agency nyo o sa kumiai nyo dito sa Japan yung nangyayari sa inyo para magawan din ng uh, aksyon. So yun guys, hanggang dito na lang ang video na ito at uh, abangan nyo yung susunod na video ko. I-share ko sa inyo kung anong trabaho ang magandang applyan dito sa Japan. So yun guys, maraming salamat.